Sama ng pakikiramay para sa mga naiwan ni dating Senador Joker Arroyo na pumanaw sa edad na walumpu't walo matapos ang operasyon sa puso sa Amerika. Sinariwa rin ng mga kaibigan at katrabaho ni Arroyo ang alaala ng yumaong politiko. Balitang hatid ni Joseph Morong.
Nagulat maging ang mga pinakamalalapit na kaibigan ni dating Senador Joker Arroyo sa biglang pagpanaw nito. Ayon sa malapit niyang kaibigan na si dating Senador Rene Saguisag noong Lunes, October five sa Amerika, pumanaw si Arroyo matapos ang isang operasyon sa puso.
Very sketchy in the U S, kasama si Feli, the wife. Uh, Joker had uh, an unsuccessful heart operation. It came as a shocker dahil last we met, nagkape kami, and then nagkita rin kami nung Enero, and gano'n, talagang bibong-bibo. So, nagulat kami dahil wala kaming alam na ailment, whatever.
Tipid sa pagbibigay ng detalye ngayon ng pamilya Arroyo. Labindalawang taong nanilbi ang senador si Joker Arroyo bago nagtapos ang huli niyang termino noong twenty thirteen. Unang pumasok sa kamalayan ng publiko si Arroyo noong nineteen seventy-two nang kwestiyonin niya ang pagdedeklara ng martial law ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Idinulog pa niya noon sa Korte Suprema kung naaayon ba sa konstitusyon ang batas militar. Nakiisa rin siya sa mga protesta kontra sa rehimeng Marcos at nakulong din noong panahong yun. Noong nineteen eighty-six snap elections, tumayong abogado si Arroyo ng biyuda ni Ninoy Aquino na si Corazon Aquino. Nang maupong Pangulo si Cory Aquino, itinalaga niya si Arroyo bilang Executive Secretary. Naging chairman din si Arroyo ng Philippine National Bank at Executive Director para sa Pilipinas sa Asian Development Bank. Kasama rin siya sa mga bumuo ng human rights groups na Mabini at Flag. Bago naging senador, siyam na taong naging kongresista ng Makati si Arroyo.
An industrial kitchen fit for a hotel, a card room, massage room.
Sa impeachment trial ni Nooy Pangulong Joseph Estrada, tumayong lead prosecutor si Arroyo.
Why are these children
Ang Malacanang tumanggi muna magbigay ng komento hanggat hindi pa kinukumpirma mismo ng pamilya Arroyo ang balita. Binalikan naman ni Supreme Court spokesperson Attorney Ted Te ang alaala ni Arroyo na dati niyang kasamahan sa Free Legal Assistance Group of Flag.
Depende sa character mo kung tatayo ka o titindig ka, di ba? So, well, Joker was one of those who stood up during martial law and also one of those who stood up post-martial law.
Ang ambag sa lipunan ng yumaong politiko sinariwa rin ng mga kaibigan, katrabaho at mga kapwa Bicolano ni Arroyo. Hindi raw matatawaran ang pagiging matapat na lingkod bayan ng dating senador. Joseph Morong, G M A News.